Wow! Competitive! Ano ba? Mapagpalayang araw, Bulsuans! Balangayan season na. Alamin natin ngayong unang araw ng Balangayan kung ano ang naging preparations at ano ang experiences ng ating mga student organizations dito sa Bulsu. Good morning po! Ano pong name nyo and saang org po kayo kasali?
Okay po. Um, good, good day po sa inyo lahat. Uh, my name is James Mark Santos po. And ang org ko po na pinagalingan is Spice Bull sa S C po.
Ano pong mga ina-expect niyo sa Balangayan twenty twenty-four?
Um, of course po, um, ngayon po kasi sobrang hectic po ng schedules namin ngayon. And siguro in-expect ko po dito yung mas mag-enjoy po ako ngayon. Kumbaga ito na po yung magiging leisure time ko po para makapagpahinga and mas makapag-release po ng stress po.
So, so far po, kamusta yung experience niyo po sa Balangayan? Kamusta po? Nag-enjoy po ba kayo ngayon?
Ayun po, um, since dancing po is my passion, mas nag-enjoy po ako sa naging event ngayon. Mas nabigyan ko po ng husto yung passion ko po ngayon.
I-rate niyo po gaano po kayo kasaya ngayon?
eleven out of ten.
Wow naman! Wow! Wow!
From one to ten, gaano po kayo ka-confident sa inyong gawa?
Of course po, eleven out of ten din kasi siyempre, kailangan naman maging confident po tayo kasi naniniwala naman po ako sa mga pinaghandaan po namin.
Ano po ginawa niyo? Eco flag or yung flash mob?
Flash mob po.
Wow, sample! Sample!
five, six, seven, eight.
Good morning po. Ano pong name and saang org po kayo kasama?
Hello po, ako po si Georgette Andres from Bulsu Advertising Guild.
I'm Daf Castro.
Ang question ko po para sa inyo is, ano pong ina-expect nyo sa Balangayan two thousand twenty-four?
Mm, okay. So, as first timer, um, I'm expecting na yung experience na makukuha namin dito, hindi lang kami as E Bs, kundi pati yung members na involved here is parang mag-mark siya sa org namin na parang, okay, let's do this every year. Parang ganon. Parang gusto kong ma-instill sa amin yung, yung experience na hahanap-hanapin namin to every year.
Ano po yung naging preparations nyo sa Balangayan?
Ang naging preparations po namin is meron po kaming sinalihan namin yung Eco Flash, Eco Fashion and Eco Flag. So, it, uh, three days namin siya ginawa and mas, yun. <laughs>
Hi. Okay.
Tapos po, from one to ten, gaano po kayo ka-confident sa gawa nyo?
ten. Super confident. Siyempre, lalaban ko yung org namin.
<laughs> Ito pa.
Good morning po. Ano pong name nyo and saang org po kayo kasali?
Ah, ako po pala si Ken Ivan si Pamandaran, galing sa Utako, Philippines.
So, ano pong ina-expect nyo sa Balangayan twenty twenty-four?
Actually, ina-expect ko ngayon is napakaganda kasi halos lahat ng mga naglaro ngayon, mga naghahanda ngayon is naka binigay talaga nila yung todo nila.
Ano pong mga naging preparations nyo para sa Balangayan?
Actually, marami kami naging preparation, lalo sa paghahanda ng mga gamit. Nagkaroon kami ng konting problema, nagkaroon kami ng mga disagreement, pero ang pinaka-priority namin is yung pagkakaibigan talaga namin para matapos yung gawain.
Nice.
one to ten, gaano ka confident sa gawa nyo?
Siyempre, te, hindi dapat maano sa ano, yeah. Tapos, ah, i-ano ko na rin, itong flag namin is symbolize the tragedy of our organization. Ito yung pagkasimula namin sa baba at pag-akyat namin sa taas. Kasi sabi nga nila is ang Utako Philippines, bumagsak siya dati at maraming naging ayaw sa kanya. Ngayon, sa bagong generation kami, itataas namin siya ngayon. At ang aming flag or aming mga ano is for eco-friendly.
Eco-friendly! Ako si Joana Marie Soril mula sa Journalism Society at ito ang Balangayan twenty twenty-four.